Sino kayang gumawa nito? Oo, napanood ko po yung statement na itong mga na itong pamunuan ng I N C. Sabi nga nila, kung gusto niyo ng rally, gumawa kayo ng sarili niyo. Patungkol po yan sa mga D D S. Ayaw nilang mahaluan ang kanilang rally ng mga D D S dahil manggugulo lang daw. At baka kung ano daw ang uh, motibo na itong mga to. Magkaiba daw sigurado ang kanilang intensyon, kaya hindi ito rally ng mga D D S, kundi rally daw ito ng mga I N C alone. Hindi daw kasama dito ang mga D D S. It's a puwera. O kasi matagal na pong inaangkin ng mga D D S itong rally na ito. May panawagan pa yung mga D D S na nasa social media na kuno ay dumalo kayo dito sa I N C rally na ito. Hindi po daw kayo papayagan. <laughs> May panawagan pa. Ito ah, I N C to D D S. Mag-schedule kayo ng ibang rally nyo. Dahil magkaiba daw kayo ng punto at layunin kung bakit nagrarally o bakit kayo parehong magrarally. Ang S E S T kasi, may budget etong I N C. Bakit kaya? Anyway, ang D D S, ang mga D D S, walay. Hmm, yan ang problema nyo. Sabi kasi, eto pong rally na ito, ay inuulit namin, National Rally for Peace. Para po ito sa kapayapaan, hindi para sa injustice. Hmm, hindi magaling para sa kapayapaan. Pagkatapos ng rally ito, mamamayapa na ba ang mga katulad ni Sara Duterte? Ang mga alipores ni Digong, hindi na ba manggugulo sa ating bansa? Tama ba? Sana naman. Dahil kung, kung ganun at ganun pa rin ang mangyayari, ay huwag niyo na pong ituloy itong rally na ito. Dahil ang, ang totoo ah, ang nanggugulo, ang hindrance ng ating peace, ng ating uh, kapayapaan, ay ito pong mga Duterte, pinamumunuan ni Sara, kasama si Digong. Sila po ang numero unong dahilan kaya nalalagay sa kaguluhan at wala sa ayos ang ating bansa. Sila po yung mga totoong panggulo. Uulitin ko ah, pagkatapos ng rallying ito, promise, mananahimik na ba ang mga alipores ni Digong? Mag-aantay na lang ba sa twenty twenty-eight election ang mga damuhong ito at hindi na magkukumahog na kuhanin ang pwesto ng nasa Malacanang ngayon? Ganun ba ang mangyayari? Dahil kung hindi, mukhang nag-aaksaya lang po kayong mga uh, I N C members ng pera. Mag-aaksaya lang kayo ng laway dyan sa kasisigaw niyo sa kung anong panawagan niyo sa rally na yan at kung ano-ano pa. Sabi kasi ni, ni netong gumawa ng memes na to, ayoko ng kapayapaan. Oh, you see? Hindi niyo pa ba nalal-, na, na nararamdaman na gulo ang hanap ng mga Duterte at sila dapat ang kalampagin niyo na huwag manggulo?
Hmm. At sabi daw ni Sara Duterte, panira daw kayo kasi syempre nga inasahan na ng mga D D S na ito ay rally para suportahan si Sara Duterte. <laughs> Ito naman ay memes lang. Pero may, may katuturan. May, di ba? May, may ibig sabihin. At ito pong mga ito na sinabi na mag-schedule kayo ng sariling rally niyo, yan po ay totoo. Talagang galing po yan sa uh, pamunuan ng I N C. Good luck sa rally niyo po. Uulitin ko, pagkatapos ng rally, busalan niyo na po ang bibig ni Sara Duterte. Good luck.